Shout out po sa ating mga tatakbo ngayon ng barangay captain at barangay kagawad, no? Good luck po sa inyong lahat at ito lang masasabi ko, no? So, ito naman tayo, eleksyon na naman, no? So, natutuwa lang ako sa ating mga kandidato, no? Ito, <laughs> isi-share lang akong ano. <laughs> Pagka tuwing eleksyon talaga, no, ang saya. Ngayon pa masaya na ako. <laughs> Ang saya, no. Alam nyo guys, yung mga kandidato natin ngayon, no, pagka tuwing eleksyon, ano yan, talagang mga ano yan, mga smiling face yan. Kahit malayo pa lang yung tao, mga kasalubong niya, di niya pa naaninag, kahit isang kilometro pa lang yung tao, di niya pa nga nasiguro kung tao talaga yon o <laughs> hayop. Ay naka-smile na yan na ganyan na yan kasi kandidato nga eh, no? <laughs> Yun talaga pagka Pilipino, strategy na natin yan, no? So ito lang masasabi ko sa inyo, Kap, sa mga barangay kagawad na wala na tayong 20-20 ngayon. Minimum na tayo 300. 300 <laughs> na 300. <laughs> Minimum na tayo 300 kasi ang mahal na ng bigas eh. Isipin mo yon, ang bigas ngayon is nasa 55 per kilo na. So, napakamahal na noon. Oo. <laughs> Totoo yun. Napakamahal na noon, ang hirap na noon. Kaya wala na tayong kindi-kindi ngayon, wala na tayong 20-20 ngayon, no? Minimum na tayo 300. <laughs> Ano ba kayo? <laughs> Kayang-kaya niyo yun. Sa mga tumatakbo nating kapitan dyan at barangay kagawad, kayang-kaya niyo yun. Minimum na tayo 300.
有人，
<laughs> Alam niyo na yun. <laughs> Yun, kailangan yun eh. <laughs> Ganun talaga. <laughs> Pilipino tayo eh. <laughs> Ganun talaga. <laughs> 300 talaga.
No, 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 no.
Hindi, <laughs> wag niyong seryosohin guys yung video ko. <laughs> <laughs> Kasi seryosohin yun. Mahirapan kayo noon. Pangpa-good vibes lang to, no? So, this is a vlogger. <laughs> Gusto ko lang kayong pasayahin, no? Kahit huwag natin seryosohin yung problema. Kasi problema na yan eh, nandyan na yan eh. Isipin na lang natin yung ano, yung 300 <laughs> minimum.
Oh, no.
Di, yun talaga yung strategy natin ngayon kasi nung ano, guys, nung may dumaang sakuna, alam nyo, nagpalista kami sa barangay doon sa cash ayuda ng DSWD, no? So alam nyo guys kung saan kami linista. Linista kami doon sa Oplan Tokhang.
Bang!
Uy. Anong tingin nyo sa amin, adik? <laughs> Wala kayo sa ayos, ah. Wala namang ganyanan, wala namang laglagan dyan.
What? What the fuck?
Di, <laughs> serious talaga. Nagpalista kami sa ano, sa <laughs> good vibes lang to. <laughs> Guys, nagpalista kami sa, nung may dumaan sakuna, nagpalista kami sa cash ayuda ng DSWD para <laughs> may makuha lamang kami. <laughs> Linista kami doon sa Oplan Tokhang. Ayusin nyo.
Bang!
<laughs> Ayusin nyo. Yun. <laughs> Uy, Kap. Palitan mo na yung tagalista mo dyan. <laughs> Wala sa hulog yan. <laughs> Layo-layo eh. Cash ayuda DSWD. Karating na tayo na Oplan Tokhang. <laughs> Delikado.
What?
<laughs> Eh, joke lang. <laughs> Okay, so, ayun lang. Saludo pa rin ako sa mga tumatakbong barangay captain at kagawad dyan. At yun lang, good luck. <laughs> Good luck sa inyong lahat. At yun, huwag kalimutan yung minimum 300.
Oh, no.
300. Minimum 300.
Anga ani, no?
Wala nang 20-20 ngayon, uy.
What?
300 na.
What the fuck?
Mahal na ng bigas, <laughs> mahal na ng bilihin. <laughs> Yun lang, thank you so much sa <laughs> mga napasaya ko <laughs> sa video na to. <laughs> Huwag niyong kalimutan i-share pala para marami tayong tatawa. <laughs> Pag-good vibes lang po. Bye.